Okay guys, nandito kami sa head office ngayon. O, saya-saya namin dito. So today is February six. May isang kauwi lang galing South Korea. Kila, alam ko, kilala niyo to. Isa sa Millionaire Circle kasabay ko. Yung Sir Arnel. Ayan. Tingnan natin kung magkano lalabas yung cheque ngayon ha. Nagbakasyon lang ha. Imagine, nagbakasyon lang para lang kumuha ng cheque. Pero tingnan mo natin, ikot dito kayo sa ano. Yan. Sa head office, eh, Sir Arnel. Ayun, nilabas na, nilabas na, nilabas na. Pipirma na lang niya. Oh, yun, oh, pipirmahan. Yan. So kung ako, kung kayo naging excited, excited ako sa nangyayari kay Sir Arnel. Million, Millionaire Circle. Nagbakasyon na sa Pilipinas. Oh, yeah. Iba talaga. Di sa AIMGlobal. Talaga may future ka dito. So, basta kayo, tuloy-tuloy lang. Ito, yan eh. Grabe, grabe. Na, ilalabas na. Iyo. Live po yan ha, live ha. Wala pong edit dito. So, oo. Tingnan natin kung magkano ilalabas niya. Sir, lapit mo dito, lapit mo dito, sir. Magkano yan? Magkano, magkano, magkano?
six hundred twenty-three thousand.
Oh, wow, six hundred thousand. Ano, ano, masasabi mo, sir?
So guys, uh, andito, andito tayo ngayon sa AIMGlobal Head Office dito sa Ortigas, Pasig. So, kina, kinuha ko natin yung check natin, six hundred twenty-three thousand.
Grabe.
Uh, part-time lang siya. So, nag-work po tayo twelve hours araw-araw. Tapos ginagawa lang natin pagkatapos ng trabaho. So, believe in your dreams, guys. Uh, next time, kayo na susunod. So, sina-challenge ko yung mga O F W dyan na nag-Facebook lang na wala namang nangyayari, wala namang income. I-try nyo maging global, guys. Uh, napakadali lang. Napakadali lang. You have to be open-minded sa opportunity nito kasi kung kami na nagagawa namin, eh, mas lalo kayo magagawa nyo. So, uh, mas lalo sa mga full-time, gawin mo yung global, guys. Uh, ang AIMGlobal, nag-uumpisa pa lang ngayon. So, kung nagdududa ka pa rin hanggang ngayon, nag-iisip ka pa rin kung, kung mag-join ka o hindi, guys, maniwala ka sa AIMGlobal, guys. Ah, uh, basta, basta maniwala ka. Join ka na sa AIMGlobal.
Mayaman siya dito.
Huwag ka na mag-isip. Join na.
Eight more.
Power.
Sige, tsaka kita mo ha, naglabas siya. Huwag niyo isipin yung ilalabas niyo.
Yes!
Isipin niyo, ibabalik. Grabe, kita mo yung binalik sa kanya. Di ba, almost half a million, ano, lagpas na ng milyon. Oh. So, di ba?
Huwag ka nang hinto, guys.
Sul, sulit na sulit.
Ikaw na susunod.
Oh, grabe, kakabaliw talaga dito.
Kung medyo nare-reject ka ngayon, huwag kang hinto.
Oh.
Mas maganda yung nare-reject ka kasi pag nare-reject ka, siguradong payaman ka.
Oo, oh, oh.
Yan.
Normal yun.
So, good morning!
Dumadaan ka sa proseso ng pagyaman. Good morning! Hi sa mga taga Korea, ayun, taga Qatar.
Okay, bye, bye. From Qatar. Ito guys, oh, tricycle driver, oh, si Kuya.
Ayun. Oh, yan.
Yan, milyonaryo din ng Global. Tricycle driver yun dati.
Milyonaryo yan. Simple-simple na, pero kita mo, umakyat.
So, kung ikaw, hindi ka tricycle driver, mag-join ka na. Tama, kung isang tricycle driver nga, nagawa eh. Kami nga mga O F W, nag-work twelve hours araw-araw.
Mm-hmm. Part-time lang.
Nagagawa namin yung global, chumeke ng six hundred twenty-three thousand, ilang buwan lang.
six hundred.
Power! Power! Join ka na!